May mangilan-ngilan nang nagsimulang mamili ng bulaklak para sa araw ng mga puso. At kung ngayon pa lang medyo mabigat na sa bulsa ang presyuhan, may itataas pa raw yan sa mga susunod na araw. Live mula sa Dangwa, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, magkano na ba ang bentahan ng mga bulaklak dyan ngayon?
Maui, nasa 100 hanggang 200 pesos na ang itinaas ng presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa 2 araw bago ang Valentine's Day. Asahan daw na aabot sa 600 hanggang 800 pesos ang patong sa mga ito sa mismong araw ng mga puso. Unti-unti nang dumarami ang dumadayo at bumibili ng mga bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila. Si Darwin na galing pang night shift, dumiretso na sa Dangwa para bumili ng 5 bouquet para sa kanyang asawa, dalawang anak na babae, na pansin niyang bumigat na sa bulsa ang presyo ng mga bulaklak. Pero mas mainam na raw na bumili ng maaga kaysa madatnan ang presyohan sa mismong araw ng Valentine's Day. Sa ngayon, naglalaro sa 120 hanggang 150 pesos ang kada piraso ng rosas. Pwera na lang sa Ecuadorian roses na nasa 300 pesos per piece. Pumapalo naman ng 1,800 pesos ang 10 piraso ng Indian at China roses, habang sumampa na ng 2,300 pesos ang 10 piraso ng African roses. Umaabot na rin ng 4,000 piso ang 10 piraso ng Ecuadorian roses. Nasa 3,000 piso naman ang 10 piraso ng tulips. Meron ding assorted flower bouquet na mabibili sa 2,200 pesos. Para naman sa mga mahilig sa sunflowers, mabibili ang 3 piraso kasama ang isang stargazer sa 1,500 pesos. Nasa 600 pesos naman ang 5 piraso ng carnation. Di pa rin naman nawawala ang ibang klase ng bouquet gaya ng butterfly bouquet o dried flowers na mabibili sa 600 pesos. Meron ding teddy bear bouquet na naglalaro sa 500 hanggang 1,500 pesos at mga balloon arrangement na pumapalo ng 1,000 piso. Abiso ng mga tindero, posible pang tumaas ang presyo ng mga ito sa susunod na araw. Maui, tip ng mga tindera sa mga bumibili ng bulaklak ng maaga para sa Valentine's Day, piliin yung hindi pa namumukadkad, ibabad lang daw sa tubig para fresh pa rin ang mga ito pagdating ng araw ng mga puso. Maui.
Maraming salamat sa update, Dave Abuel. Mga kapatid, Maui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.